Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Mataas na trust rating ng Pangulong batay sa SWS survey patunay ng pagpapahalaga ng mga Pilipino sa pagsisikap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ayon sa Malacanang. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. personal na tinanggap ang mga opisyal ng Croatia, United Kingdom at Belgium sa Malacanang. Ugnayan ng Pilipinas sa mga naturang bansa, inaasahan lalo pang lalakas. 3 bilyong piso mula sa Department of Budget and Management magpapalakas sa libreng internet access sa mga pampublikong paaralan sa bansa. Ako po si William Thio para sa PNA Headlines. Ikinatutuwa ng Malacanang ang patuloy na pagpapahalaga ng mga Pilipino sa pagsisikap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na labanan ang katiwalian at isulong ang kaunlaran ng bansa. Batay ito sa pinakahuling Social Weather Station survey kung saan 43% ng mga Pilipino ang nagsasabing nagtitiwala sila sa Pangulo. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nakikita ng lahat na determinado ang Pangulo na labanan ang korupsyon at iangat ang buhay ng bawat Pilipino sa gitna ng mga kinahaharap na kalamidad. Hindi man anya pinapansin ni Marcos ang mga resulta ng survey, nabubuhayan siya ng loob na makitang nararamdaman ng mga Pinoy na kasama nila ang administrasyon. Bukod dito, mulat na ang mga mata ng mga mamamayan kung sino ba talaga ang tunay na nagmamalasakit sa kanila at hindi yung pansariling interest lang ang iniisip. Sa survey na isinagawa mula Setyembre 24 hanggang 30, lumabas na 43% ng mga Pilipino ang mataas ang tiwala sa Pangulo. 36% ang kaunti lang ang tiwala sa kanya, habang 21% ang walang pasya. Lumabas ang survey sa gitna ng investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure or ICI sa mga maanomalyang flood control projects. Inaasahang lalakas pa ang ugnayan ng Pilipinas sa mga bansang Croatia, United Kingdom at Belgium. Kasunod ito ng pagtanggap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga opisyal ng naturang mga bansa. Personal na tinanggap ng Pangulo si Croatian Minister of Foreign and European Affairs Gordan Grlić Radman sa kanyang pagbisita sa Malacanang noong Martes. Ito ang unang beses na bumisita sa Pilipinas ang isang foreign minister ng Croatia. Ikinatuwa ni Marcos ang pagbubukas ng Croatia ng opisina sa Pilipinas bilang patunay na lumalagong relasyon ng dalawang bansa. Binigyan diin naman ni Radman ang kapwa pagkilala ng dalawang bansa sa pagsunod sa international law bilang haligi ng kanilang kooperasyon.
Nasa Pilipinas ang Croatian Foreign Minister mula October 12 to 14 para magsagawa ng bilateral meeting kasama ang matataas na opisyal ng Department of Foreign Affairs, National Defense at Migrant Workers kasama ng ilang miyembro ng Kongreso. Sinalubong din ni Pangulong Marcos Jr. ang mga bagong ambassador ng United Kingdom at Belgium. Isinumite nila UK Ambassador Sarah Hulton at Belgian Ambassador Vladislava Iordanova ang kanilang credentials sa Pangulo sa kanilang pagdalaw sa palasyo noong Martes. Sinabi ni Marcos kay Hulton na nanatili ang Pilipinas bilang partner ng UK na tumatag ang samahan sa paglipas ng panahon. Nangako naman si Hulton na isusulong ang mga polisiya sa kaunlaran, klima at seguridad. Samantala, umaasa si Marcos sa patuloy na paglakas ng relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Belgium. Nangako naman si Iordanova na tutulong para mapaganda ang kooperasyon at pagkakaibigan ng dalawang bansa. Naglabas ang Department of Budget and Management or DBM na 3 bilyong pisong pondo upang palakasin ang digital connectivity sa mga pampublikong paaralan, partikular na ang mga remote and geographically isolated and disadvantaged areas. Ang paglalabas ng naturang pondo ay katuparan sa pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na makamit ang full digital connectivity sa lahat ng public school sa bansa. Kalahati ng budget ay mapupunta sa Connectivity Enhancement Program for E-Learning ng Department of Education, habang ang matitira ay para suportahan ang Free Public Internet Access Program ng Department of Information and Communications Technology. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, ang nasabing halaga ay makakatulong upang magkaroon ng maayos na internet access ang mga estudyante at guro sa mga malalayong lugar. Bahagi rin ito ng pagtiyak ng walang maiiwan na Pilipinong mag-aaral pagdating sa digital education. Target ng pamahalaan na makamit ang 100% na internet connectivity sa lahat ng paaralan bago matapos ang taong 2025. At sa balitang pangkalakalan, hindi muna mag-aangkat ng asukal ang bansa hanggang sa susunod na taon ayon ito sa Department of Agriculture or DA. Ayon sa DA, epektibo ang naturang hakbang hanggang sa katapusan ng milling season sa pagitan ng Mayo at Hunyo 2026. Ginawa ng ahensya ang pahayag matapos ang pulong nina Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., Sugar Regulatory Administration Administrator Paul Azcona at Farmers Representative Dave Samson upang tugunan ang mababang presyo ng raw sugar sa unang sugar bidding sa Negros noon October 9. Ayon sa kanila, nag-aalangan ang mga sugar traders sa galaw ng merkado kung kaya't napipigilan ang mga itong bumili ng asukal sa bidding. Pagtitiyak ni Laurel at Azcona sa mga traders, mag-i-import lamang ng asukal kung may matatag na production figures ang bansa at ituturing lamang ang mga inaangkat bilang reserve sugar. Sinang-ayunan din nila na panatilihin ang 2-month buffer stock sa refined sugar upang masiguro ang market stability. Samantala, inaprubahan ng Asian Development Bank or ADB ang $400 million na policy-based loan na gagamitin upang paigtingin ang insurance industry ng Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ng ADB na ang Insurance Reform Program Subprogram 1 ay suportado ang mataas na intermediation sa mga long-term credit para sa mga proyektong pang-imprastruktura ng pamahalaan. Layunin din ito na makabuo ng mas mahusay na consumer-oriented at technologically advanced na insurance market na magpapalakas sa climate risk management at disaster resilience. Ipapatupad ang bagong programa sa tatlong magkakasunod na sub-program sa ilalim ng partnership sa Insurance Commission. Suportado rin ito ang mga komprehensibong reforma gaya ng cutting-edge digitalization at climate finance upang pataasin ang resilience, financial inclusions at consumer trust. Ayon kay ADB Country Director for the Philippines Andrew Jeffries, maituturing ang programa na isang strategic investment para sa sustainable at inclusive economic future ng Pilipinas. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 71 araw na lang ay Pasko na. Ako po si William Thio at ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.